Hello at welcome back sa aking channel, Baby Liana Lily Dance Time kasama ang mga yaya. Makikita sa video na ibinahagi ni Ellen Adarna ang napakasayang bonding moment ni Baby Liana Lily kasama ang kanyang mga yaya. Kitang-kita ang kasiglahan ni Baby Liana habang masigla siyang sumasayaw, hawak ng kanyang yaya, na tila buong puso ring nakikiisa sa kanyang kasayahan. Pinangunahan ng yaya na si Jessa ang kanilang sayawan, at hindi maikakaila ang kanilang tuwa habang sabay-sabay nilang sinasabayan ang tugtugin. Ang simpleng sandaling ito ay nagpatunay kung gaano kalapit si Baby Liana sa kanyang mga yayas, na hindi lamang nag-aalaga kundi nagsisilbi ring kalaro at kasama niya sa mga masasayang pagkakataon. Tunay ngang priceless ang mga ngiting hatid ng mga ganitong bonding moments, at nakakaaliw makita na si Baby Liana ay lumalaki sa isang masaya at puno ng pagmamahal na kapaligiran.
Like 15 years. 15 years. Just go.